Itinanggi ng Commission on Higher Education na may inaprubahan na itong tuition increase ng alinmang unibersidad at kolehiyo para sa susunod na pasukan. Ito ang balita ni Aiko Miguel.
Pinabulaanan ng CHED ang isinumiting datos ng National Union of Students of the Philippines na may four hundred state colleges at universities ang aprobado ng magtaas ng matrikula sa susunod na pasukan. Ayon kay CHED Executive Director Attorney Julito Vitriolo, na nasa twenty percent pa lamang ng mga kolehiyo at unibersidad ang nagsusumite ng aplikasyon para sa taas matrikula at wala pa itong inaaprubahan kahit isa.
Wala pa naman tayong na-approve kasi hindi pa tapos ang consultation process, uh, hindi pa nagsasubmit lahat ng mga dokumento.
Nilinaw ng CHED na noong nakaraang school year twenty thirteen twenty fourteen, sila ang nag-aproba na makapagtaas ng tuition ang three hundred fifty-four mula sa four hundred fifty-one private higher education institutions. Ngayong school year twenty fourteen hanggang twenty fifteen, two hundred eighty-seven sa three hundred forty-five naman sa nagpasa ng application ang naaprubahan. Ayon sa CHED, sa Abril pa sila magbibigay ng mga approved applications para naman sa pagtataas ng matrikula sa school year twenty fifteen twenty sixteen. Ang deadline sa pagsusumite ng tuition increase ay sa March thirty-one. Nilinaw rin ng CHED na hindi nito inaaprubahan ang tuition increase application na walang kinalaman sa academics ng mga estudyante.
Yung mga fees ngayon na hindi directly related sa instruction, eh, malamang ma-disapprove. Lalo yung mga development fees na napaka-general, hindi mo malaman kung saan gagamitin, eh, banned na yan, ano? Nagbabawal na yan.
Kahapon ipinahayag ni Representative Terry Ridon na hindi dapat payagan ng CHED ang limang top private universities na magtaas ng matrikula dahil sa bilyon-bilyong kinikita ng mga ito taon-taon. Sa tala ng Securities and Exchange Commission, kumita ang Far Eastern University ng one point seven billion pesos noong twenty thirteen at one point five billion pesos taong twenty fourteen. Ang Ateneo de Manila University may gross profits na two point nine billion sa taong twenty thirteen at twenty fourteen. Ang University of the East naman ay kumita ng one point nine billion pesos sa taong twenty thirteen at twenty fourteen. Noong twenty twelve naman, ang University of Santo Tomas ay may revenue ng mahigit three point four billion mula sa tuition at school fees ng mga estudyante. At ang De La Salle University naman ay kumita ng mahigit two point three billion pesos. Ayon kay Attorney Julito Vitriolo, ang kinikita ng mga nasabing paaralan ang seventy percent ay napupunta sa sweldo ng mga teacher.
Alisin mo dyan, yung seventy percent, eh, napupunta sa teachers' salaries yan. Hindi lang siguro seventy percent, no? And then the rest, kaya makikita mo yung equipment nila tsaka facilities, eh, magaganda. They, they also, uh, you know, improve, use part of that, no?
Ipinaliwanag ng CHED na ang pangunahing batayan nila sa pag-aproba ng mga application para sa tuition increase ay ang kung mapupunta ito sa pagsasaayos ng kalidad ng edukasyon ng mga estudyante at sa sahod ng mga guro. Aiko Miguel, U N T V News Worldwide.